Grabe.
May mga kuanta ba kanang wala tayo reunion ba karon kagaw.
After forty-five years, nadalaw rin namin si Lolo. Ayan si Lolo. Si Lolo Tasyo dito sa Jinsan.
Diri. Diri.
Tapad mo, tapad kay.
Go.
Gaw.
Diri.
Ah, ay, mga pinsan ko. Oh. Ah, oh, gwapa. Lino, Wing. Wing, dali, Wing.
Ay, ay, oh.
Di. Pero makuha kagaw.
Video man ni siya. YouTube man ako ni siya.
Oh.
Hi.
Oh.
YouTube na ako ni ba?
Hello, what's up?
Oh, what's up mga kaba? <laughs> Mga kamacho, ah, si mama, oh.
Yes, mama, mama. Mama.
Ah, <laughs> forty-five years,
Ay.
forty-five years.
grabe.
Grabe kadugay.
forty-four, forty-four.
Ah, forty-four.
Kaya kadugay.
Karon pagkabalik.
Eh.
Ako forty-four oh.
Karon pa kami nakasuroy.
Siya forty-four, ako forty-five. <laughs>
Dugay na
Nina.
Patay.
panahon.
Halo.
Dugay na agaw no, karon pa nakabalik ba no?
Mm.
Karon pa nakasuroy gani gaw.
Dugay jud.
Tayo gay.
First time yun eh, first time.
Sila yun, wala. First time.
First time.
Mm.
Mm.
Si Arwin, nakaano pa.
Nakakari ko pero gamay pa ko gaw.
Ayan.
Pagkamatay.
Anak ko na hinumduman.
Sa wakas narating din namin si ano, si Lolo.
Kapatay ni Lolo.
Yan kasi yung gusto ni Papa noon eh, na ano, makarating dito.
Ang bayay dagat ang likod.
Mm.
Dito asa duman dito na
Kaya
Ay sa Gadan gaw.
Gadan. Sa gadan.
Sa Gadan no.
Gadan.
ayun.
Mura na yung duman.
Pinuntahan namin.
Gamay pa man ko. Andares ya anak ko kay naman.
Ayan siya.
Mga pila na edad mo karon gaw?
Kakaiba rito mga kamacho na gwapo pa.
treinta y siyete, tama tama jud kay nineteen eighty-two man to.
Mga kasexy na maganda pa. Kasi kung may lupa ka rito, pwede mo siyang i-ano.
Kay pagkamatay ni Lolo, uh, hinumdum pa man ko sa una pod.
Pwede mo dito i-ano sa lupa mo.
Mga pila sa di mo edad ron.
Kuan pa ko ato, gamay pa kayo ko ato.
Kaya yung mga cemetery nila
Mga
Pila mo edad ron.
dito, kung, kung saan yung lupa mo, doon siya i, i ano, ilibing.
kuan treinta y dos ko. Mga
Mas okay lang din yun. Hindi magastos.
mga kanang mga, mga
Bisan dugay na at least.
gani.
At least narating. Lo, uwi na kami, Lo.
Lain na jud kayo jud.
Uwi na kami.
Kaya kadugay na.
No.
At least, bisag wala ta kita. Kari gyapon.
Oh.
Oh, Jude.
Ala, wala ko na dali.
Eh, balik na. Iba, ikaw na, iwan. Bili na dito.
Gibon.
Ay, ang ko ba natunong gyud na ito mo na, na tam, natambay ko nag-reliever na magugugod.
May problema ha?
Kay ug wala ko.
Yan, kapatid ko yan. Sa pinsa ko. I-upload na ako sa YouTube ba? Gaw.
Gaw.
I-upload na ako sa YouTube.
Vlogger ang kuya, gaw. Wala yung kabalo gaw?
Oo.
Mag- Mag-vlog-vlog lang tayo ni Gaw
Vlogger ang kuya.
Yeah.
kay...
Naana na ni sila sa kuan gaw.
Huh.
Oo.
Abot big incentive river gani.
Ay.
Mm.
Gaw.
Ay, ana, Jude, kay.
Vlogger gani siya.
<laughs>
Mm.
Kinahanglan na ito magkuhan ba?
Gani, karon di na nagpanay ba no?
Ay, di ba?
Tapos na kadugay no?
<laughs>
Dugay panahon
Kaya no, karon pa
Mga
mo wa ka suroy
nagkay
kamacho na gwapo
diri.
na na nang Lunes na.
pa. Uh, actually, maganda yung lugar.
Ara mga idaran
Ng kapatid ng lolo ko.
Nanay.
Ng, ng
kay kung
Pero pero pila
papa ko.
dool pa lang ni gaw.
mo pila mo tanan magsuon gaw.
Kami na lang tulo na bilin kay upat man may napatay man to usa lagi kung
So, tingnan nyo, oh. Kinsa ni siya?
Ato gaw.
Gaw.
Russia sa Manila.
Gaw ka.
Kana na gaw ning mga dayor po diri gaw ba?
Ah, pwede. Nganong diri lagi nagkuan?
Nga gihimog boundary na kaning tagiya ko ning yuta diri banda gaw.
Ah. So ila kani lotiha ilaha pod.
Oh, ilaha gaw.
<clears throat> Makita niyo.
Sige sa ban gaw. Unsa na?
Kung
Ma'am, delivery kuan sila, delivery.
mayroon kang ano, mayroon kang lote sa
Ice cube ba?
Unsa to laki Japon.
bundok
Oh, laki. Puro milaki upat ka ba?
or
Mm. Tama.
sa tabi ng bahay mo na medyo malaki, <clears throat> pwede kang magkuan.
Yaya gaw. Bantay ra gaw.
Manan.
Ya.
Pwede kang mag alalay, wing.
Bantay gaw gaw kay
Alalay, ah. ah.
Kinaya.
<clears throat> Oop. Yan. Nandaan ma, ah.
Hindi na naman, relax. So, paano ba?
Relax lang, relax lang.
Mabaya na nagpanaw ba? Para dili mo, kuan na ito mga hutoy diha.
<laughs>
Ay!
Mga, mga arthritis natin dyan, ah.
Simple ra gud lang ba? Mga chill-chill ra ba?
<laughs>
Ilan ko na? Ha? Ah, sigarilyo ko na, patay sigarilyo. May sigarilyo.
Whew. Grabe.
Tira mo sigarilyo. Wa man sigarilyo da.
Bawal, bawal.
Ha?
Dili bawal ko.
Wa man sigarilyo?
Dili makasigarilyo.
Maluya daw, di sana mo bawal.
Ha? Maluya daw siya dili
Oh.
Wa man sigarilyo?
makasigarilyo. Time vlog vlog ah.
Te?
Kay panic Ha?
Ah?
Wa man sigarilyo?
Ay.
YouTube na ako ni ba? YouTube. Ah, di ba? Pinsan ko.
Oh, sige.
Ayan si Tio. After forty-five years, nagkita rin kami. Hinanap ko lang sila nung ano, twenty twenty-three.
Oo. Be, kanya palitin na ko si.
Oh, ngayon, two thousand twenty-five, nandito na ako.
Be, adong. Palit na
Ayan.
Karilyo daw.
Ito yung bahay nila ni Tio.
Palit ka na sigarilyo.
Pangilan ka, San?
Hmm?
Pangpila ka ka anak ni Tio?
Unom.
Ah?
Pangunom?
Magpalit kabalo na sa
Ay,
Ito yung
Pang,
mayo ni.
kambal.
pangduha?
Yung
Ah, palit sigarilyo.
Ah.
Oh.
kambal na dito sa Cotabato.
Ara.
May manay
Nasa Cotabato nagpuyo.
Ikit.
magpalit ba si ba ko anak tumay slide.
Na, mo kuno kuno.
Oh. Kita nyo guys?
Sige may mo palit.
Oh. Kamukha. Di ba?
Kamukhang mukha sa kutanda, no?
Kutanda jud.
Oh.
Oh.
Very good. Dire wing, picture na wing, wing.
<laughs> Oh, hey, dali, Wing. San, dali ka, San?
San ka mo san dali san?
San?
Atong wako.
San?
San, dali, San?
Okay.
One, two, ready, go. Kasab.
Oh, apil dili.
Mamo ni.
Go! Go, dali, go!
Gaw.
Dire. Oh.
Ah, San, dali, San, dali, San!
Mo rep sa isin sa ko inyo.
Dali ka, dali!
Oh.
Dali ba?
Tanan pag gaw, sibog gamay dito.
Katong na sila.
Ito pa oh.
San?
Katong na sila.
<laughs>
San?
Dire tayo, dali.
Kita sa one, two, ready, go.
Yeah. San, dali, San, dali!
Okay.
Dali ba?
Vlogger, vlogger.
Hoy.
Dali!
Dili gani.
Oh.
Ibali na, ibali.
Di ba, baliktaran man ni ako ah. Wala problema.
Very good.
Oh.
Vlogger gyud kayo.
Sige, dito.
Ay, <laughs> syempre. <laughs>
Picture ko sa
Woo.
Awa na ninyo mga partner niyo gaw.
Ha?
Mga partner ninyo.
Ah, wala man, mabinata man ikaw.
<laughs> Nga binata.
<laughs> May problema.
Binata na lang.
Eh, binata na lang tani kay wala man.
Wala gani pagkaon.
Wala tao.
Mirado ra unta sila. Oh, merinda mo, guys. Dire niya to gini.
Merida na.
Ay,
Na sila fish pan dire. Ma, dire lang ko, ah. Sila fish pan oh. Yan.
Hindi na gaw ang video kana. Tayo, ato to pagkaon.
Ano na to daghan ba kay ano isda dire? Uy, murag daghan kay isda oh. Unsa ni siya gaw, tilapia? Ay, nindot nindot yun diri magpuyo. Oh, kita nyo? Ana balay po sa akong pinsan na siya. Kani balay sa akong tiyo. Unya, dito sa may bukid gamay gamay kuan. Tuwa tuwa si Lolo. Ah, lo, yut, yuta ni nila diri. Dagko na ning imong tilapia gaw?
Three, three months pa gaw, gagmay pa.
Ay, okay. Pila ka bulan din na siya bago nga harveston?
Mga kuan na kung sakto pagkaon, upat. Nga kani kay kuan kanang lingaw ra man.
Ah, upat. Ay, okay ra na siya.
Gani.
Importante na ay kuan.
Nga kuan pa man ni tulo pa, gagmay pa gaw eh.
Oh, kita mo daghang kayo oh.
Hmm. Nga sobra libor ani.
Kabuok?
Oo, dili ta gaw.
Unya mga anak man na sila.
Anang anak mo po doon.
Mudaghan man jud na sila.
Gani. Nanganak nga na. Ang gaw.
Ah, daghan kayo oh.
Anod mo po ni pod.
Hmm. Ang sa ibag nimo gaw?
Kuan, pig.
Ah, feeds.
Kaon jud nila jud sa kuan.
Sa isda.
Oh.
Murag dagko-dagko na baya?
Mga ani pa gaw, ani nga oh mga nanapoy hapit upat.
Tulo ka, tudlo. Mm.
Gaw dagko gaw dagko.
Mga hapit upat pa. Mga tulo.
Pat ka kuan daw. Pat ka ani oh. Murag dagko-dagko na pod mga.
Daghan na gaw daghan.
Oh. Nga libo. Nga sobra libo ra po ni pod.
Unya saan yung pag-harvest ani siya? Kuha na nimo tubig.
Oh, pabsan.
Pahubsan nimo tubig.
Oh, na may mga host na.
Ah.
Bukoton.
Oo.
Eh, hubas din na sa gaw kay di man ni marakpan.
Hubas yun.
<laughs> Hubas.
Oo. Pila ka kilo na siya gaw? Inig makuha nimo kanang usa ka libo.
Mga mga ning ani, mga kay kuan, mga lima, upat, lima, upat kay kuan man.
Usa ka kilo.
Kanang mm, upat lima og oh.
Upat upat ka pira, apat na piraso.
Bas, mga bana-bana na ko ni mga kuan lima ni ka bulan ni di pa man ni ma same kuan same native na mo gud gaw.
Oo nga. Ah, native nga kuan nga
Oh, same na siya. Kuan na ba ka duha na nga kuan giant.
mm. Wala di di ka makahanap og kuan nga Si tawag ani? Kanang mga similya nga kuan.
Pwede. Kay kuan.
Pero mahal.
Di, tag kuan naman pod, tag tres ang isa.
tres pesos isa.
Oh. Nya.
Kung usa ka libo, three thousand din pala.
Tura gaw gaw mo to kung ingon ako ingon nimo na upat ka kuan tudlo.
Ah, oo, dako marag dako dako uya kasi.
Kana upat na na siya. Kuan na tagtukod upat. Nani dagko mga walang dili lang kay mo dool na lang nangilid lang ba turaw. Nangilid ko.
Hmm, oo nga.
Nangilid mga dili lang kay mo kuan. No. Kuan ning partner gaw.
Kani?
Oh. Nag ang kitser mo kong partner ko pod.
Oh, ano may noon?
Uh, oh. <laughs> Diya may katong isa gaw pod.
Yeah. Kinahanglan na jud tay kuan mga oo.
<laughs> May talent.
Kay wala gani tay mga kuan.
Try ingon ako ingon dagko gaw try. Ano dagko.
Oo, na jud na.
<clears throat>
Dami, dami.
Nga libo ni kapin gaw. Wala lang may nagpalit og similya kay hatag man ni sa D A.
Ah, libre ra din siya.
Oh nya ikaduha naman ning kuan katong mga inahan lang ni gipang pasol man. Mga similya niya daghan pa man pod mo buhi na lang.
Hmm. Mm. Ay, ayo ko hapon tong mga gagmay-gagmay inig harvest nimo.
Oh, tara dako gaw gaw mag-upat na.
Oh, na bitaw.
<clears throat>
Ay pud ko atong mga gagmay pa.
Gani. Tara gaw na dagko sa kilid. Di lang sila kay modol ang dagko. Na may dagko jud modol pero kuan lang nang mapila lang ba. Mga gikan karon ga mga kuan upat ka ay mga kuan.
Duha ka bulan pa.
Duha ka bulan.
Oh, pwede na ni siya.
Mga ani na ni siya. Mga ni ani kadagko lima.
Dagko na no.
Lima ka baw sa kilo na.
Lima ka buok sa kilo.
Pero mga giant
Asa asa nimo siya baligya sa kuan?
depende ani. Basta dang tagbay ba o kuan. Suroy-suroy ra da.
Ah. Oh, pwede man pod.
<laughs> Gani. Katulo pa man ni sa kabulan gaw. Katong niagi god mga ani pa kadagko kumagko. Karon mga tulo ka bulan nanay tagtulo na kapin gani.
Mm.
Uban hapit na upat.
May ni kinakay fish pan dire.
<clears throat> Gani klaro sa gaw.
Oh, klaro na siya.
Hmm.
Na oh.
Apoy pantat dito pod ano na to.
Pantat?
Oh, napoy pantat.
May pantat, may pantat pa daw siya rito. Tingnan natin.
Mga kuha sa pagkaon gaw.
Kanang na yung mga kuan dire?
Oh, na na.
Yeah, po nadi. Hoy.
Na na pod. <laughs>
<clears throat> Tanaw na to mga kamacho na gwapo at mga kasexy na maganda. Bukod sa ano, may pantat din daw siya rito. Ayun. Kita ko na.
Naka-scam ako ng ma'am gaw.
Ah, na oh.
Sabi wag sundalo. Sundalo gamay.
Ah, ayun nakita mo. Oh. Pantat yan, ayun oh.
Hindi ikaw, ito na ikaw.
Madami di ay. Daghan di ay gaw.
Paano?
Yeng, mahulog ka dira, Yeng!
Hindi lang lang.
Tingnan natin. Ito mas malapit pa.
Boy, kag baboy diri gaw kay gwapo na tubig oh.
Saan tayo daan? Ano na to dire?
Tanaw financer si ma'am.
Ay, mga manok dire, daghang manok.
Gaw. Hmm.
Ano?
Oh.
Oh. Kaning gutom kini sila, manggawas kini tanan. Tara.
Ah, gagmay, gagmay pare dai ito, ti daghang kayo oh.
Tara gaw gaw dako na gaw. Kuan pa ni kabulan gaw.
Sila?
Tulo.
Di, diri banda daw, diri banda gaw.
Daw tagpila ka bulan na si Rambi herbisyo nimo.
Pag upat gaw, upan.
Pila ni kabulan na?
Tulop akuan. Magtulo na, magtulo ba?
Wala, daghan man dira, dira wala.
Hmm. Ano?
Kani na dagko oh.
Dire gaw, dire gaw. Di mo gud na makita kay kay lumot man gud. Tara gaw kung saan ra.
Oh, manila ino yanan lumot.
Oh, daghan kayo oh.
Hmm.
Laon, gawa to, ah, man di ayo.
Kuan pa gyud ako naglumot. Kay mga kuan ba?
Daghan kayo.
Daghan no?
Oh, pantat na siya. Ang sitaw na diri gaw, pantat.
Di ba? Oh, pantat, hito.
Pantat hito.
Hito. Sa ubang lugar hito ilang tawag.
Hito, oh. Pa pantat din ba yan sa atin, Wing?
Oh, pantat. Pantat ug hito isa ra man gaw.
Pantat din. Oo.
Nga words words lang ba sa nga lugar nga kuan.
Iya, wala man oh.
Ano?
Anay, nay, dagko di gaw.
Nana.
Ito, oh.
Nga hapit masugba. Kuan na basta oh, tara gaw gaw tara.
Yun, oh.
Tara lapad og ulo.
Laki.
Hapit na masugba.
Ang laki.
Gani.
Nanay dagko. Nanay dagko, nanay gagmay.
Gani.
Lami ra ba ni sugbahon?
Gani gaw.
Humot kayo.
Gani nagtanglad. Puro na luoy.
Le <laughs>
<laughs> Ang kuan niya ka magwagasang ba. Na man diri oh. Gikuan man ako naglumot gay na kay grabe glumot ikita nimo dili naman kita na.
Oo.
Sa limestone man guni gaw.
O punon gyud nimo ning tubig, punon, punon.
Di ang dili ni siya pwede padaghanon og tubig gaw.
Ana ra na siya.
Ah, mo.
Oh, lahi siya sa tilapia murag kuan malumos siya tura dako na oh.
Ah, kan kani siya gaw, bisag dili ni siya mo dagan ang tubig, okay ra sa iya.
Oh, kuan dag ang tubig ani sa kuan lang isa ka dangaw ug tunga lang ang tubig ani.
Mabuhi siya. Ah, dire sa kuan.
Oh, level. Di po siya pwede pa dag pa kuan po mo kay malumos pod sila.
Hmm.
Lahi ra sa kuan sila, lahi sa tilapia oh.
Tilapia.
Grabe, akala mo walang laman eh, oh.
Hmm.
Pero, ayun, mas may mas malaki, oh. Eh, ano natin.
Lakad ko lo turaga oh.
Ayan, oh.
Hapit na masugba.
Ayun, oh.
Sabton man ako nig mga limang bulan gaw para dagko jud kay ba.
Mm.
Sabay na ko ning tilapia.
Lami raman siya sugbaon gaw.
Oh. Ko maka balik mo dito. Kuan.
Ah, sana makabalik lagi gaw.
Gani oh. Sa karon murag <laughs> kabalo na makagaw. Murag tigado. <laughs>
Oo. Dugay.
Nahidag ko ani mga pulo ka buok.
Dugay ta makatigog kwarta ni gaw. Mga <laughs> nagsara jud ta makakuan.
Gaw.
Maharbis ni mo na makaharbis na na.
Gan. First time pa nimo buhi gaw. Oh. Kuan man tani ka buok. Libo. Ang nabilin five hundred kapin na lang.
Kani kani.
Oh. Kay wala may kabalo gaw ang tubig gipapuno man namo.
Ngano man?
Oh.
Ah, namatay sila.
Oh, namatay malumos malumos di sila day.
Ah. Okay, mo- bisag na bisag na ni sa ilawom sila sa lupa.
Lublob ra niya.
Ma
Oh.
Sila sa mga lapok.
sa lapok ko, sa lapok.
Dili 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 day sa pwede kaning kuan, dili sa pwede daghanog tubig.
Daghan og tubig.
Ang minimum day isa kadangaw. Tunga lang sa duha kadangaw, dre duha ni kadangaw.
Ah. May gani kay nakakuan mo, naka na, nabalaan ninyo ningon ana, may nakaistorya pod.
Oh, naa, daghan ra dong tubig daw kay malumos ko sila. Kubir ka daghan tubig.
Mm, ganyan pala yung mga kamacho na gwapo pa.
<laughs> Mga kapantat.
Mga pagpantat ang ano mo, ang mga hito, hindi siya pwede pag maraming ano,
<laughs>
Dari daw daw daw.
maraming tubig.
Oh.
Mga isang dangkal lang daw ang tubig.
Mga tulog duha na na gaw.
<clears throat>
Kani mga tulog.
Eh, daghan kayo diri eh.
Oh, mga libo ni dre.
Fish pan po siya sa tilapia.
Mga Oh.
Toy dagko. Toy dako kay gaw daw.
O gani gaw.
Kani flowing ra ni daw, flowing.
Oh.
Okay nang laman ni siya nga nay gamay nga kuan tubig.
Sa tong isda pula man. Pero gaw pula. Ay tilapia gaw.
Na na di kar karpa ni gaw.
Wala na gaw. Ay kar kaning kuan kanang karpa katong janitor.
Oo.
Duha ka buok na katong karpa na nga matay man to.
Kauna man siya sa janitor gaw.
Ang kuan, ang similya.
Oo.
Hmm.
Ayo butang janitor kay mahurot na siya.
Pero kuan man ikaw ni harvest ani pohon. Pull out tanan kay ang mga similya ni native naman eh.
Oo, kuha tong kuha tong janitor.
Daw kini daw pila ka buyan na sir Arbison.
Kuan.
Di ba kita niyo mga kamacho na. Ah, solid, grabe.
Lilo na.
Oh, yan. May siya itong fish pan ng Ng tilapia at ito meron din siyang fish pond dito ng kuan. Hito naman, hito. Kulot! Kiss be kiss. Kulot, kiss mo ako dali. Kiss mo ako dali. Kiss mo ako dali. <laughs> Ayaw niya. <clears throat> Oh. Oh, yun, dito nagtatapos yung ano natin. Oh, thank you sa inyo lahat. Thank you sa inyo lahat.